Alam mo ba na ang rebolusyonaryong si Macario Sakay ay hindi lang kilala bilang mandirigma, kundi bilang isang taglay ang mahiwagang anting-anting? Ayon sa mga kwento, si Sakay ay may suot na anting-anting na isinulat sa Latin at Lumang Tagalog, na nagsisilbing proteksyon laban sa bala. May mga nakasaksi na nagsabing ilang ulit siyang pinaputukan ng mga sundalo, ngunit hindi siya tinamaan. Ang kanyang paniniwala ay bahagi ng mas malawak na tradisyon ng mga Katipunero na gumagamit ng agimat, mga dasal, orasyon, at simbolo bilang espiritual na sandata. Para kay Sakay, ang kanyang laban ay hindi lang pisikal, kundi espiritual, isang giyera ng puso, dangal, at pananampalataya, hanggang sa kanyang huling hininga. Taglay ni Macario Sakay ang pananalig na ang kanyang anting-anting ay patunay ng isang bayani na lumaban, hindi lang gamit ang armas, kundi pati ang diwang makabayan at mahiwaga. Si Apolinario de la Cruz kilala bilang Hermano Pule, hindi pari, pero tagapagdala ng salita ng Diyos, hindi sundalo, pero isang bayani ng pananampalataya. Noong panahon na bawal ang mga Indio na maging pari, itinakwil siya ng simbahan. Kaya siya ang gumawa ng sarili niyang daan, itinatag niya ang Confradia de San Jose noong isang libo walong daan at tatlumput dalawa, sinasabing may bertud si Pule, ginagamot ang may sakit sa pamamagitan ng dasal. May karisma at kapangyarihang espiritual, parang propeta, tagapamagitan ng langit at bayan. Marami ang naniwalang siya'y may agimat ng pananampalataya, hindi armas ang sandata niya, kundi pananalig, dasal, at pag-ibig sa kapwa, ngunit tinuring siyang erehe, hinuli, ipinako, pinugutan, pero kahit patay na, nanatiling buhay ang kanyang alaala. Hindi siya naging santo ng simbahan, pero sa puso ng bayan, siya ang propetang rebolusyonario na may bertud ng liwanag at paglaya.